Naa mi book, story about Henry Sy. Niana ko sa akong self, gusto ko mapariho ni Henry Sy.
Henry Sy.
Negosyante. I started from 100 pieces na lotion, 100 pieces na sabon from the alkansya of my kids. There's no such thing as instant. Grabe ang akong pagkamang ani nga negosyo. Na-failed ka ana nga direction because si Lord naay perfect na plan para sa imuha.
Plano.
Ayaw lang gyud ka disappoint.
Yes.
Kung nadapa ka, tindog, barugi, lakaw.
Holy moly! Grabe mo ni imuhang gilang. So guys, karon na gid nako ni isulti sa inyo ha. First time sa chit-chat. So fresh from the airport pagida, no? First time nga makasulod ang inyuhang angkol sa mansyon ni Ma'am Lou. Ayo! Tama ba ni? Ayo, ayo ba ni? Ayo?
O, sabi na mga ayo, wala yung doorbell.
Hala! <laughs>
Hi, Sir Chits!
Huy!
Hello.
Ma'am Lou, hala ka gwapa!
Wait lang.
Mauwaw ko! Oh my God!
Siyempre kay hala, uy.
Gikan pa gid kog airport. Hala ka gwapa nimo. Oh my God!
Uy, nagpagwapa ta kay after pila ka? 48 years ta watang kita.
48 years!
Sulod ta, Sir Chits, ha? Sa ako ang simple na balay.
Oh, wala, hala, wait. Holy moly!
Sir Chits, welcome sa akong balay.
Ma'am Lou, grabe mo ni imuhang gilang. So, ang isa na imong pinakagisulti about painting, Ma'am Lou.
Ako, dili ko ganahan sa akong naong, pero maulaw ko nga ma-display siya sa akong balay. <laughs> So, ang nahitabo, since ga-effort gyud siya ana, no, gidawat na lang nako sa maayong kabubutan.
Dili man good. Okay ra man good.
<laughs> SY Glow.
Na aside sa bright sa imuhang pagkapanit, <laughs> bright pod ang imuhang aura, mo inigawa sa painting. Pero Ma'am Lou, unya mag-ipadayon na to ang house tour sa pagkakaron, magkumusta ta.
Oh,
Okay ra nimo nga mag-chit-chat na ta.
ay, okay.
Lou Neria Maestre Putian. Wow, imong apelyido, Ma'am Lou, Putian na gyud ay daan. Pero kaniya lipay kaayo ko kay daghan, as in daghan gyud kaayo ga request nga i-chit-chat ka.
Hala. Hala.
Kamo, I think kahibaw ka na.
Wala ko kabalo.
Dili nimo na makita sa mga kanang i-mention ka nga sunod si Ma'am Lou, sunod si Ma'am Lou, please si SY Glow, Ma'am Lou, Ma'am Lou, ana.
Hala.
Kanina gyud.
<laughs> Kanina gyud kay ni sulod ang inyong uncle sa bag-ong mansyon ni Ma'am Lou.
Kanina jud, oo.
Isa na siya sa rason nga wala kaayo pa mag-alanganin si Ma'am Lou nga magpa-chit-chat kay syempre daghan kaayo mga unos nga miagis kinabuhi o so karon finally na plaster naman gid siya, di gid pwede nga dili mo chit-chat inyong uncle ni lupad gikan pagbohol ni uli og pinakalit pinaabtik sa Davao para lang ma-chit-chat ang inyuhang Mother Lou nga sige ninyo request nga karon naa na gyud.
Unya, taga Bohol baya gyud ko no.
Exactly. So grabe gyud ang mga koneksyon nato diri, Ma'am Lou. Congratulations sa imuhang mansion.
Wow. Thank you kaayo, Sir Chit.
Congratulations gyud.
God is so great.
Grabe ka great. Ang una nga pangutana, tagpila ang mansyon ni Ma'am Lou?
<laughs> Nangutana jud. Seryoso ni mo pangutana?
Pila ang kantidad ani nga mansyon?
Actually, kani nga balay dili ni para sa ako ah, para sa uban. But number one gyud, gihimo nako ni, gipangarap nako ni para sa akong mga anak.
Wow.
Na nagdako sila, nga nakatagamtam sila, nga wala nako natagamtaman sa bata pa ko.
Ay. Ay.
Dili sa akong igsuon, dili sa akong bana, para sa duha nako ka mga anak.
Kay ikaw gipanganak.
Pobre kaayo.
Ma'am Lou, ang inyuhang kahimtang sa Bohol sa una, moingon kag kapobrehon, unsay pasabot sa grabe kapobre ninyo sa una?
Luoy jud kaayo mi. Siyam mi mag-igsuon, ang akong papa mananggite, ang akong mama manuroy lang og maski unsa, mo nang na-train ko pamaligya kay perti gyud pud na akong uban-uban sa akong mama sa bata pa mi. I was born 1989, tanang buluhaton sa bukid, kabalo kaayo ko, Sir Chit.
Wow.
Patamna ko og mais, patamna ko og palay, kanang paaniha ko, pakawmaw pumuta ko, pakalis ako, kabalo ko ana, tanan-tanan, wa ko'y pili.
Kay sa ako ang nasagap nga mga balita, sa una daw tamay-tamayon daw inyong pamilya.
Ginabuli akong mama kay daghan kaayo mi siya mi magigsuon. Tapos ingnon mi og mga baktin kay everyday nagasimba mi, nagabaktas mi from balay namo to simbahan. Alas 4 sa kadlawon mo gikan mi sa balay, magbutok ra mi og kanang patay nga dahon sa lubi. Amo na mo nang sulo, so na sa amoa sa Valencia. Mao na himuon na mong flashlight. Padulong didto walay tsinelas, Sir Chits.
Oh my God.
Wala mi, Sir Tsinelas. Kung naa man gani mi tsinelas kay mas palangga pa namo amo tsinelas kaysa sa among mga katiil-tiilan. Kay amo nang ibutang diri taguan kay basig mabitas unya. Baktason lang na namo kada Domingo nagasimba mi. Unya kumusakay mi sa mga truck, mga sakyanan didto, bulihon na akong ginikanan kay tulo ka mga baktin dala-dala niya. Pwede yun.
Pero unsay gibati nimo ato, mahinumduman pa ba nimo, Ma'am Lou?
Actually, wala ko nagatanim og galit kay kabalo gyud ang tanan nga palangga gyud nako sila. Luyo sa mga pangtamay, luyo sa Bully nila sa akong ginikanan nga perti mi kapobre, mauna kay sigig panganak, sigig panganak. Do re me fa sol la ti do me. From grade 1 to grade 6 puno na siya. Akong igsuon na siya.
Naa ba kay murag gi-promise mo kaugalingon nga pohon madato ko? Naa na sa imuha sa una or wala pa?
Actually, Sir Chits, grade 6 ko, naa mi book na story about Henry Sy.
Grade 6.
Very, wala ko kasabot sa universe, no? Pero katong na story, nabasa nako ang story ni Henry Sy. Gusto ni anak ko sa akong self, kay kanang mga grade 5, grade 6, grade 4, grade 5, grade 6, mao man ang mga panahon nga pasulaton ka og kanang essay, di ba, ana?
Oo.
Sa imong teacher about your dream, my ambition in ana. Ang nakatutok sa akong isipan, ang nakabutang jud, gusto ko mapariho ni Henry Sy.
Henry Sy.
Bahalag masiunsa, basta ang akong mindset, negosyante.
Wow.
Tapos amazing kaayo ang universe kay gihatag niya sa ako ah, which is akong idol pag yun kay naging employer man ako si Henry Sy, di ba? Siya man ang owner sa ako ang bangko nga gitrabahoan first.
Oo.
Tapos connect the dots, ang akong pangalan sa ako ang negosyo karon, si Glow.
S.
Isa pod sa dahilan nganong na si Glow siya, isa nako siya ka-idol. Naa sa grade 6 pa lang ko, nag-ingon na gyud ko, "Lord, gusto ko mahimong Henry Sy." Bahalag dili mapareha sa iya kadato, pero at that time nga nangarap ko, dili pa gyud pod inana kadato si Henry Sy, but ang iyang story na story sa book, which is mo nahimong inspirasyon nako siya. Then God is so great and the universe is like parang gihatag niya sa ako ah. Naa gihapon ang name ba? C Glow, SY Glow. Inana siya.
Pero ang pagkabalo gyud nako, karon pa ko kahibaw anang kuan ha, si kanang about kay Henry Sy ha.
Oo.
Kay ang SY, ang kaning brand ni Ma'am Lou, SY is pangalan sa imong anak sa mga anak.
And supposed to be ang pangalan dapat ana, kasali dapat ko YSL Glow. Or LYS Glow. Ana. Tapos niana akong isa ka igsuon si Anong, leave it to your child na lang. Supposed to be YS Glow sana. Sabi ko, nung idol na ko si Henry Sy.
Henry Sy.
Kaya po siya naging SY.
SY.
And then, ma-remember fast than YS. But the main jud reason nganong na SY Glow is pangalan sa akong anak and then naging ideal na ko ang akong idol nga si Henry Sy.
Si Henry Sy. Pero naghisgot nimo ganina, Ma'am Lou, nga first trabaho nimo is naa sa bangko. Gusto lang nako ma-connect no nga gikan ka sa kapobrehon, which is nakita nako sa kuang kaugalingong mata kung asa siya nanggikan. Sa inyong kapobrehon, giunsa man nimo pag-eskwela sa college?
Grabe kapait akong pag-eskwela. I was a working student sa school.
Ay, wow.
University of Immaculate Conception.
Ah, diri na sa Davao.
Yes.
Pagkatapos ako high school, luyo sa among kapobrehon, ang akong mama muhilak to sa akong atubangan. Muingon siya, mahal, bahalag wala kay kwarta, bahalag wala kay pamasahe, baktasan lang ang eskwelahan. Human og eskwela, bahalag pobreta, human og eskwela, kay mao ra gyud ni ang bugtong pag-asa. Kung dili man ka mo asenso, at least hayag-hayag imong ugma. Usahay, baktason lang nako kanto gikan Mintal. Makaabot lang gyud kog Bonifacio, malipay na ako nako ana, Sir
Wait, wait, wait lang, wait lang, wait lang. Gikan Mintal to Bonifacio?
Ay, dili.
Oh.
Gikan sa kanto sa among balay. Moabot lang gyud ko from Mintal to Bonifacio, makapamasahe lang ko ana. Bahalag walay piso nga salin, basta muhuman lang gyud kog eskwela, musulod lang gyud kog eskwela.
Hantod nga nakahuman ka.
Hangtod nakahuman ko. Ang among baunan, dahon sa saging. Malipay na lang mi sa una na amig ginamos.
Unsay sud-an ninyo?
Ah, kanang kanon lang, mabuhi lang mi. Dili pa gyud mi makabaon og dili mi maglubok. You know lubok?
Kanang Mag-ana og saging or kamote?
Lubok.
Unsa may? Lubok, unsay lubok?
Lubok ba? Kanang Lubok kanang palay.
<laughs> Sorry, si lubok.
Kailangan nimo siya tanggalon ang iyang cover para pwede nimo siya malungag.
Ah, kanang mag-ana-ana. Oo,
Dili mi makaskwela kung wala mi nilubok.
Oh my God.
Kay kailangan Yes!
Mano-mano inyo ang pagkuan sa bugas?
Even kanang mais. Mano-mano hon pa na namo ana sa una.
Oh my God.
Kaya ana ko sa imuha, kung ka og poor of the poorest, poor gyud, literal poor. Ang imuhang ginikanan or ginikanan sa mga nagtan-aw sa atoa karon sa chitchat or lolo sa ilahang ginikanan, mao nay kaagi nako, and I was born 1989. Kaagi sa ilahang lolo, kaagi namo.
Grabe.
Sa sobra kapait. Niabot sa punto nga, di ba nagdagat mi? Ang ako ang mga igsuon mananggite, permi na sila malit, kasukan mi permi. Ang among maestra ug among maestro dili makasabot sa amo ah. Kay syempre no, kay gusto nila sayo mi sa eskwela. Wala sila kasabot na late mi pirmi because naningkamot pa mi nga naa mi makaon. Late mi kay ako maigsuon nanagat pa, ako maigsuon na mananggot pa. Ihatod pa na namo ang tuba sa sitindahan. Mo nang malate mi kay amo pa nang ipanghatod sa silingan para mapalit namin pamalit og bugas. So usahay makaingon jud ko nga sometimes in life you need to be like parang maging considerate man lang sa uban kay wala ta kabalo sa gipagdaan.
So, naa na mi dinhi karon sa lugar kung asa nagdako si Ma'am Lou, si Luneria. Hello, lagsik pa guys na ani oh.
Ito ya!
<laughs>
Tabang mga langit saa sila.
Ingon ani ang kinabuhi ni Ma'am Lou sa una, magsagit-sagit pag sa una no.
Luoy kay kahimtang nila sa una. Tungod sa daghang anak akong magulang.
Kanang kung katawan bitaw sila sa mga mura ba ang mga tawa, murag nakaminos. Murag nakaminos na mo na mga tawa.
Manghila kay usahay ilang pagkaon kuwang-kuwang yun ana.
Wa man unta sila magkalingaw ag pangadyo ato asa-asa mga wa man gud Gitamay jud, gitamay jud.
Moadto tindahan sa amo na mga way sinilas. Luoy kaayo na sa una, pobre kay na naon, sunog pag gyud ilang balay.
Sus, Ginoo kamo, dili mo sig ko katawa kay ang kinabuhi sa tao dili ba may bawaan sa una, injo silang tinamay karon, Jesus Ginoo, di na basta, sobra na.
Diha ba dyan ay anak as 7-7? Kay tong nay pagtugbong nila ang mana as kuan giabot lagi as 7-7.
Balhin-balhin among puy anong balay namo kat upat sila mo balhin-balhin.
Sa una katong ga high school na siya ga gama-gama siya mga mani ijang ibaligya as high school pa. Oo.
Kay bao lagi to tong mga marites mong mga dagkong marites. <clears throat> Duo pud duo sila ito kay abi dato naman nga nang anak nga anak.
Hello Jeng, salamat as pag anhi nimo are nang naperting bibuha mi ini. <laughs> Gipang tagaan mi niya og mga palipay pong ginagmay ba.
Ako nagpasalamat ko siya nga siya mantigo magunahuna sa iyang ujuan. Di na ako kalimtan ako ang iyang kaayo nako kay pasalamat ko sa Ginoo nga siya gitagaan po grasya.
Day, daghan ka jud kaayong salamat sa imong kaayo na ho. Kay ikaw buutan jud kang pagkabata sa imong pagkatao. Di jud ko makahilipat dai bisag tiguang na ko day.
Niabot sa punto na niingon ko nga muundang na ta kog eskwela. Tapos pagkaugma nakit-an nako akong mama niagi sa Matina Crossing. Nagbaktas na luoy kay siyag naong Sir Chits.
Oh my God.
Dili na ko makalimtan. Ang iyang tsinelas kay red niya, ang kabila kay blue, tapos nipis pa jud kaayo. Nakita na ko mama nga bugat kaayo ang iyang naong nga nitabok kunya. Kanang makaingon ka ba nga grabe kaayo ang iyang problema. Feeling na ko financial na problema. Didto ko nitulo ako luha, ningon ko dili ko pwede muundang og eskwela kay naa akong mama pait kaayo. Dili ko pwede muundang nga sa pagka-working student nako, maningkamot jud ko, bahalag kapoy na kay ko, bahalag stress na kaayo ko. Ipadayon gud ni, muhuman jud ko kay permi gud ko gina-remind sa akong mama, bahalag magkinaunsa, human gud mo og eskwela. So many times na I want to give up gud sa school kay kapoy na gud kaayo. Kanang maghimo kog munchkin, Sir Chits, it takes 1 hour. Kapoy kaayo akong eskwela, kapoy pa akong trabaho. Every 9 p.m. akong out from library. Muabot ko sa eskwela ay sa akong auntie nga balay kay gipapuyo ko sa akong auntie 10 p.m. Pag abot didto, mukaon ko, maghimo pa kog munchkins, usahay maabtan kog alas 12. Kabalo ka, Sir Chits, niingon ko, "Lord, it's so unfair. Kapoy na kaayo ko, Lord. Alas 12 nagahimo gyapon kog munchkins kay tuyok Tuyokon pa man nako, nagadukdok pa ko. Nganong sayon kaayo ang ilaha, samantalang ang ako ultimo balay nga kapuy-an, lisod kaayo para sa ako. Ngano man, Lord, kailangan pa jud ko mamaligya para na ako'y pamasahe. Nagaanak ko. Grabe jud, Lord. Pait na jud kaayo og almost na gyud ko mag-give up ato. Pero karon, Sir Chits, ma-remember nako, mutulo ako luha nga niana ko sa Ginoo. Super na appreciate gyud nako ang plan ni Lord para din sa akoa. Kadto diay mga hirap kaayo nga mga naagian nako. Mao diay to ang parang stepping stone, Preparation na mahimong ako karon.
Preparation.
And para ma-feel ni Lord ang blessing gani niya sa ako, kailangan hirap na literal hirap before nako ma-achieve ang unsa ang naa sa ako karon. Mas nakitaan nako ang value, mas na-appreciate nako ang akong pagkapobre ug ang akong pagkaako dati kaysa karon tungod sa akong naagian. Grabe gyud na pagkaagi.
Gusto nako istoryahan kaning imuhang pagdako aning SY Glow gyud ba, ang pagsikat sa SY Glow. Nganong naisipan nimo nga mao ni imuhang buhaton?
I am into business na gyud. Nagsalon ko.
Sorry, nagsalon ka, nagtrabaho kag salon?
No, I have my own salon.
Oh. Ah, Nagtukod kag salon nimo.
Oh, nya down siya. Masi unsa na akong negosyo, ma-permi gyud pud ko down. Tapos nag-ana ko, "Lord, dili na, tama na." Kay ang mga tao pag makabalo sa negosyo nag-down ka, ginabully ka. Mingon sila, "Ay, that's not good." Ana, she's not good. Ana, sa ana nga field, ana. Tapos ni ana nako nga di na gyud ko magnegosyo actually. Tapos pandemic. Before pandemic, ang akong bana kay OFW sa Singapore. So naa mi didto. Pero I thank God nga gipauli gyud ko niya sa Pilipinas. Katong time na nag-pandemic, bag-o kong anak na Scarlett, into TikTok ang all. Pag TikTok sa tanan, nag-TikTok sad ko. Ang akong pangalan, that's why Mother Lou, kasi kay ang akong gina-content is about me as a mother, And taking care of my kid.
Mother.
And then, daily na ginabuhat. Every time mag-content ko, pero may gyud nila mapansin ang akong kaputi.
Skin.
Kahit dili ko mag-filter, mapansin gyud nila ang akong skin.
Mapansin gyud skin.
Di ba? Katong una nimong kita.
<laughs> Murag, oh.
Ang una nimong kita. Oh, mira tinuod gyud na imong puti, Mother Lou.
<laughs>
Mo ana man gyud ang tao. So inana ang nitabo. Grabe gyud akong puti kay nako gigamit na pampaputi. Oo. Tapos nag-ana man sila, "Unsa na, unsa na?" Iko gusto ninyo? Since I am into business, prior pa ato, daghan kay nagabash sa ako ah. Na ang puti ko daw ay drip, ang puti ko daw dili daw ko gwapa, puti ra daw ko. Inana ba?
Yes.
So napansin nila ang akong kaputian. So naana ko, why not himuon ako negosyo? Since wala man ko'y laing gigamit. So niana ko, mao
So dito na na-formulate si SY
Yes. At first, kadto munang gigamit nako.
Nimo.
Oo. Gigpagaya nako kung unsa akong gigamit. Mao to ang start. And then the power of like unsay gamit nimo ni puti ka, didto na nag-start. I started from 100 pieces na lotion, 100 pieces na sabon from the alkansya of my kids.
Pila ang imong starting?
Capital?
15,000 lang to.
15.
Then ako'y on hand, sa alkansya 15,000, nakoy on hand na I think 5,000 kay gi 100 pieces sa sabon man ako, 100 pieces na lotion. That's the start sa akong SY.
Wow. Mao to ang gift gi sugod nga pagbaligya-baligya nimo.
Yes.
Unsa ang wala gid nila nabal-an nga unsa kalisod?
There's no such thing as instant. Sa tanang nakita nila sa social media, happy ko, malipayon ko, successful ko, tan-aw nila inana. But behind the camera, behind that, nagahilak ko sa tago. Grabe ang akong pagkamang ani nga negosyo. Dili nila makita ang akong pains, ang akong struggles, ang akong disappointments. Wala nila nakita ang akong mga luha kada gabi eh. Kay naningkamot ko para sa akong brand, not for me, but for my kids. Grabe gyud ang akong gipagdaanan na pait. Ayaw lang gyud ka disappoint.
Yes.
Kung nadapa ka, tindog, barugi, lakaw. Kana pong mga disappointments nga niabot sa imong kinabuhi, ingon si Oprah Winfrey, Winfrey ba na, turn your wounds into wisdom. Na-failed ka ana nga direction because si Lord naay perfect na plan para sa imuha.
Plano.
Giiwas ka ana nga direction kay naay the best nga moabot.
Sama sa gisulti ni Ma'am Lou nga kung pintikon man ta, kung gituklod ta tungod sa atuang kung unsa na ta karon, bangon lang yun.
Ba, dili lalim mga akong giagian. Ako, Sir Chits, wala ko nagapachitchat because I want everyone makita nila unsa kanindot akong balay. Wala ko nagpachitchat kay gusto na ko ipahibalo sa ilaha nga negosyante ko.
Yeah.
Wala ko nagapachitchat, gusto ko ipahibalo that I have my SY Glow na legit ang akong puti, na namaligya akong pampaputi. Nagpachitchat ko, eh gusto na ko i-remind sa mga kabatanunan, lalo na sa mga pobre kaayo karon na walay imposible taong naay pangandoy. Sama nako, nga pobre kaayo mi. Kung unsa man ang naabot nako karon, puhon maluoy ang Ginoo, maabot sad nila na. Sama nako, sa bata pa ko, nangarap ko, naningkamot ko, and sabayan nato og pagampo, walay imposible. Universe will give you.
Grabe ang imuhang lami gyud siya sa mata. Ay, Ginoo ko, ang iyahang kaning stone lagi oh nga tagpilaon man na uy.
Oh, next.
Ang ref sa jud.
Hala, mag-ref reveal ni ron ba?
Na ay makita ang sulod ani Ma'am Lou?
Ah, oo.
Makita ang sa sulod?
Yes, makita.
Unsa man?
Hala ka, di pud ko kabalo. <laughs> Ay, lo.
Karon makita na ninyo unsay sulod sa ref ni Ma'am Lou. 1, 2. Wow! Alo, grabe naman sa ninyo. Unsa man ni? Uy, mura man kag kuan.
Unsa man eh, unsa man eh.
Mura man SNR.
Ah, okay. Sir Chits, okay lang ka sa ato ang pagkaon, Sir Chits.
<laughs> Ang utan. Unsa di ka? Mo na ako, mo na ka vibes mi ni Ma'am Lou kay ang amo mga hilig mga utan, ana ra gyud mga
Kanang yes. And then kabalo ko nga hilig si Sir Chits og bulad.
Yes, di gid mawala no sa kusina ni Ma'am Lou nga naa gid siya mga daghang kay mga kindis diri. Kindis diri, kindis diri, napa diri.
Ala. <laughs> Ala.
Awa, kita mo ni mga kindis, di ba? Oh, kung giluod mo sige kikaon, sabi na naumay.
Oh.
Kaon mo kindi kaon. O giumay pa gyud mo. <laughs> Kani kaon na.
<laughs>
<laughs> Pila ni, Ma'am Lo, ang halaga ni?
Ah, 200K.
Nasa 200K.
Murag offering na ko siya, something ana.
Ah.
Dala pod kung nay gusto mangawat, mangawat. <laughs>
Kuan gani no, nagsige ko ganana pa simple ko ganana gani ba ko. Ay, na CCTV dito. <laughs> Pero wait lang, mo diri ka ga-live, no?
Yes, diri ko naga-live.
Ah, diri na ninyo makita kung asa ga-live si Ma'am Lo.
Awards, awards sa TikTok, awards sa ano.
Wow.
Diri mi naga-live sa ako ang Angels. We are more into pampaputi gyud, Sir Chits.
Pampaputi, whitening.
Yes, whitening. So, niana ba gyud sila nga puti daw ko nga filter. O, ikaw na kita na pud ko.
<laughs> Actually, una na mo pagkita ni Ma'am Lo, marigog. Onya, asa inyong masters?
Ang master na mo, dili siya ma-open og dili.
Kuyawa, uy.
<laughs>
<gasps> Hello, Ma'am Lo. Naa kay ingon ani.
Yes, sa Ugaw. <laughs>
Kay balo ka, Ma'am Lo, isa ni sa akong mga gina-manifest nga lingkuranan.
Oh!
Kani.
Calling-calling sa ta, sa ano. Baka naman, Ogawa.
Ah, dili po doy. Bala gud mo sila gud doy. Bala ba ko pohon pohon makaingon ani sa go.
Oy, baka naman Ogawa magtawag yun siya sa atin ng libre.
No?
Kasi siya CR.
<laughs> Grabe gyud ang CR.
Dapat, pero
Wow.
So, jacuzzi ni siya.
Lahi gyud ng pagdato ka kay ang inyuhang labahanan man ilang planggana.
<laughs> Tapos ang brand ani, sir, is Impolo.
Ah, dili.
We are Yes.
Polo. Unsa na?
<laughs>
Ang ilahang mirror, pati sa baba, ang ilahang kuan, CR, touchscreen siya.
Tapos-
Unya imong CR kay
Kani siya, Impolo pud ni. O,
Hala! Giabri lang sa kalit!
Showered.
Hala! Hala! Ah, kuya, uy.
Tempo.
Wow.
Dili ni siya smart kay dili pa kakaya sa power.
So, singon ani mo balay ba niya magtanaw-tanaw ka din niya mga. Ay, ana, sa una mangawat pa rin kog lollipop sa tindahan. Karon na nakaingon ani, di ba? Mga nana ba? Wait lang, nahisgot nimo nga ang imong balay four floors.
Oh.
Ah, naman taron.
Naa ta sa fourth.
Ah, fourth na data. Dili jud pwede niyo angkol diri nga balay. Ang ako ang kanang baklay-baklay kay kapuyin ko gyud ani oh.
Arthritis na.
Kung na kung Ah, so this is your bar.
Yeah.
Nice.
Kaila ka sa kuha. Moinom ko dili. <laughs>
Dili. <laughs> Pero ano na kay mga. So, what do you want? Okay, what's your order? Ana, no?
Yeah. Kani siya.
Unsa man eh?
Tara.
Oh, hello. So naa pa gyud ay kay karaoke room.
Akong mga singers na mga friendship and mga danceros, mga danceros.
Yawa, ni Ma'am Uy.
Diri manayaw, diri magkanta.
Yawa, nung dapat si oh, ano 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 SY Glow Live. Ah.
Live ko.
Di na ka kailangan mo gawas kinana diri tanan.
Yes, all in.
Na sila'y hospital, na sila'y park.
Bakit lang kagamay.
Uy.
Mao ni siya ang among
Nakaligo na ka diri?
Never pa sa sobra ka busy.
Wala pa. So guys, karon na gid ako ni isulti sa inyo ha. First time sa Chit-Chat. Nga kaning yuta diri sa gilid ni Ma'am Lou, napalit na nako ni kaganiya.
<laughs>
Dipirma nako. Four floors si Madre, no?
Oo.
Ko kay 10.
Hello.
So nako sakyan nimo ang sakyanan, Ma'am Lou.
Yes, go.
Tara, Ma'am Lou.
Let's go.
Aside sa sikat siya sa TikTok, no? Moto vlogger siya mo ni yung motor.
<laughs>
Mo ni <laughs>
So kani sports car nako.
Tapos mo na nito imong sports car.
Kanang pink kay siya niya. Walay laing pink, ako lang.
Okay naman good.
Mahalata nila nga ako ni.
Ayon lang good, ino lang good mo dili man ako si Chito man.
<laughs> Unsa man ato?
<laughs> Masakay na si Ken sa sakyanan ni Barbie. <laughs> Grabe ang gibaylo sa Ginoo.
Grabe, amazing.
Sobra, sobra.
Moana gid sila nga adto kay Jingkot. Malipay ko nga makaana ako mga parente sa ako aba na ginagmay ra akong gina-share pero dili sila makalimot sa ako ah. Naay kaisa nga nay nagpasalamat nako. Wala ko kabalo nga asa nako siya natagaan. Ingon ko kinsay natagaan nako nga pag naa ko'y kwarta, Sir Chits, linya, pariente, o linya hatag jud ko tag 500 tanan. Isa sa natagaan nako nag-message, nitulo akong luha kay ingon gyud siya, "Salamat kaayo kay nakakaon mig panihapon karon."
Ay, wow.
Ana ang impact sa muhatag ka. And then kung muhatag diay ka, Sir Chits, para sa ako ah, ako pag naay tao nga muhatag sa uwa, dili ko makalimot. Katong mga katigulangan nga nag-share og blessing sa amoa, sa gagmay pa mi, dili ko makalimot, Sir Chits. Mao nang mingon jud ko sa ilaha nga kung naa jud ka, share. Sooner or later, pagdako sa tao nga gitabangan nimo, mingon na sila, kana buutan kaayo. Kana power of mouth, diba?
Yes.
Grabe, gitagaan jud ko ana, gisharean jud ko niya ana. Di ko kalimot niya. Everything is material diri sa kalibutan. Unsa ang magpabilin kung kinsa ka, kung unsa ka kamaayo, kung unsa ka ka-giver sa uban.
Amen.
Ma-remember nila nga ikaw, Mother Lou, nag-share, nag-blessing sa amoa. Kini si Mother Lou, natagaan ko og kwarta. Kini si Mother Lou, naduulan nako sa panahon na walang-wala ko. Kana ang nagmatter. What matter most is who you are. Mao gyud na.
And I am blessed for who you are, Ma'am Lou. Blessed ko kay kaila ta, amigo ta, dili man kaayo mapansin gyud sa mga tao, og asin gyud saksi ko sa tanan nimong pagpaningkamot sukad atong pandemic, og saksi ko sa karon, saksi na kaayo ko sa imuhang mga kadaugan and you deserve everything, Ma'am Lou. Deserve kaayo nimo tanan. Salamat sa inspiration nga imuhang gi-share sa amoa. Grabe gyud mo to ni, di ba, ingon ko sa imo, Ma'am Lou, excited na kay ko sa atong chit-chat. Sukad atong nakaadto gyud ko sa inyo ha sa Valencia. Ma'am Lou, as in grabe deserve nimo tanan. Deserve, deserve, as in grabe ka deserve nimo. You have a very wonderful heart. Og naga-manifest siya sa imuhang kagwapa karon.
<laughs> Nagilak ko.
<laughs> Si imong kagwapa karon.
Ay, ate.
Basta as in, grabe ang imuhang mga ginaagian. Kay hibaw man ka nga dili kaayo ko vocal sa social media, but mangumustahay ra man ta sa chat. I think kahibaw ka ana. And grabe, congratulations sa imuha. Congratulations og I think kung unsa pa may moabot nga mga challenges, wala, sisiw na lang kaayo na sa imuha. Sisiw na lang kaayo na sa imuha. And wala na! Nanasad din, nanasad, nanasad din siya.
Kung mo congratulate ka sa kuha.
Yan. Salamat, Ma'am Lo.
Kabalo gyud ka.
Salamat, salamat.
Kabalo pud ko.
Kahibaw mo katong sa dili pa tong sa buhangin nga balay ha, katong sa bangkal pa. Katong na itong natong old nga sakyanan ni Ma'am Lo nga pangandoy ra gyud pud taon inyong uncle og sakyanan niya. Kanang kahibaw ka ng feeling na kanang bitong kahibaw ka nga dili mapaimo pero gapangandoy ka mo to nga kita masiguro pud ka sa ako ang mga kaagi, Ma'am Lo, nga grabe po mga pagsulay pagpaningkamot natuman, no, natuman.
Oo. Correct. Yes. Grabe jud.
So
Grabe jud.
basta uy nganang karon na ninyo nabal-an nga oo, nga sa una pa mi gyud ano ni Ma'am Lo nga
Friend ni Sir Chits dati pa. Oh.
as in kanang dili kay ko magpa dili pati si Ma'am Lo man dili kayo, oh, wala kayo miga ano, pero yes, ug karon na ninyo nabal-an.
Dili ko nagapost si Sir Chits. Oh. Low-key among friendship. Low-key.
<laughs> So grabe, as in salamat, Ma'am Lo.
God is so great. God is so great.
Salamat, yes kaayo.
CHITchatAtoNi, programa para sa tanang Bisaya. CHITchatAtoNi, inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak. Ani na, uban ta, Chit Chat Ato Ni.